Halika dito. Na makatikim ka.
Uy! Ay! Aba, swerte ah! Ayan! Ang galayabang mo.
Hindi ka makakita! Hindi ka makakita!
Hindi ako makakita!
Sandali, ha?
Nabulag ako! Hindi ako makakita!
O ano? Nakakita ka na, ha?
Oo!
O yan, sa susunod na makita mo ko, ha? Huwag mo na akong binubuisit, ha?
Hindi na, Carlota!
Talaga?
Oo!
O sige, matulog ka na muna.
Oo, salamat.
Wala pala to si Badong. Tara, tara, tara! Ayo!
Magandang umaga ho, senyorito.
Anong gulo yan? Ka ba naman ngayon, Carlota?
Eh, hindi ho, nagkakatuwaan lang ho kami.
Ikaw naman kasi kung bakit ka pumapatol sa mga yan eh.
<clears throat> Nakaw! Eh pwede palang isali to si Carlota sa Olympics. Eh napakagaling mo pala eh. Eh mas magaling ka pa kay Jackie Chan.
Ikaw na naman.
Bakit? Nagkita na kayo niyan?
Oho, sir. Medyo nga ho, hindi maganda ang nangyari eh.
Bakit may magandang dapat mangyari porke nandyan si Ismael? Ikaw naman kasi, Carlota, kung bakit gusto mo nagtatrabaho dito sa rancho. Eh kung tinatanggap mo ba yung pag-ibig ko? Eh di ikaw na ang reyna ng buong rancho?
Hoy! Nanliligaw pala si Utol. Nabasa ko na sa comics yan, tol. <laughs>
Senyorito, wala naman hong nag-aasawa para ho umangat ang katayuan sa buhay.
Ayon sa aking nabasang comics. Ha! Kung ano ang bilis ng kanyang pagangat, yun din ang bilis ng kanyang pagbaba.
Lahat nilalayuan ako. Kinatatakutan. Pinandidiriyan na parang may ketong. Saraw ako mad killer. Aso. Wangbu! Maluwag ang tornilyo!
Tao po. Tao po. Magandang gabi po.
Dodong, sumuko ka na. Mapapahama ka lang. Sumuko ka na.
Bangkay lang nila ako makukuha, itay.
Tao po!
Magandang gabi po. Ano pong maipaglilingkod ko?
May nakapagsabi po sa akin, nandito daw ang anak niyo si Dodong.
Ah, Dodong po. Eh, wala dito si Dodong.
Pwede ho bang makapasok?
Eh, baka masayang na ho oras nyo. Eh, wala ho si Dodong. <laughs> Eh, matagal na hindi umuwi. Anak ko po yun eh, si Dodong.
May nagsabi sa akin, nandito daw siya.
Eh, baka nakita nyo sa banderian. Eh, matagal na ho hindi umuwi si Dodong. Matagal na ho.
Ito kung maniwala kayo, totoo sinasabi ko. Matagal nang hindi umuwi dito si Dodong.
Diyan, si Dodong nasa taas!
Dodong, takbo!
Pumayag akong sumali ka sa contest dahil sport itong papasukan mo, anak. At yan din ang pangarap ng tatay mo, ang makuhang medalya sa larong yon at bigyan ng karangalan ng baryo natin. Pero, Bullet, tatandaan mo ito. Kailanman, hindi gagamitin ang baril sa pagpatay ng tao. Naintindihan mo ba ako, anak?
Opo, Nay.
Mahal kita, anak. Mahal na mahal kita, anak.
Mahal ko rin po kayo, Nay.
Tay, bakit may TV? Di ba sa bahay lang may TV? Bakit sa bus may TV rin?
Alam mo, Bullet, para hindi mainip ang mga tao sa biyahe. Para sandali lang, makakarating na sila sa destinasyon nila. Kaya yan. Bullet. Bullet, anak. Tanda mo, huwag mong kalilimutan yung tinuro ko sa'yo tungkol sa tamang paghawak ng baril pag nandun ka na sa kompetisyon, ha?
Opo, Tay.
Para hindi ka ma-disqualify. Naintindihan mo ba?
Opo, Tay.
Ha?
Opo, Tay. Tay, anong ibig sabihin ng you have the right to remain silent?
Nasa batas yun. Kailangan malaman ng isang hinuhuli ang karapatan niya sa isang pulis tulad ko. Hindi basta baril ng baril doon sa hinuhuli niya.
Tay? Tay, mana pala ako sa inyo. Kasi natutulala rin kayo kapag kinakausap kayo. <laughs>
Tulog na.